Nagmatch ang DNA na nakita sa murder weapon sa isang Pilipino na inaresto sa Tokyo, Japan, kaugnay sa pag-iwan sa patay na katawan ng mag-asawang Japanese. Batay sa impormasyong galing sa Tokyo Police, sinabi ng Department of Foreign Affairs na nagmatch sa DNA ng Pinay ang DNA sa murder weapon. Sa March 23 o 24 daw inaasahang ilalabas ang final charges sa mga inarestong Pilipino. Nakahanda raw ang gobyerno ng Pilipinas na magbigay ng legal assistance para sa kanila. Huwag magpahuli sa mga balitang dapat ninyong malaman. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.